65-libong police personnels ipinakakalat o ipinakalat sa iba't ibang lugar sa bansa. Vital installations mahigpit ding binabantayan. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 13 Gilbert Perdez.
Tinatayang mahigit 65,000 ng mga police personnel ang ipapakalat ng PNP o Philippine National Police ngayong Semana Santa para magbigay seguridad sa mga kababayan natin na magsisiuwian sa iba't ibang probinsya. Ayon kay Police Major General Roderick Augustus Alba ng Police Community Relations, ang nasabing bilang ng mga pulis ay de-deploy sa mga terminal, transport hubs, mga simbahan at mga tourist destination sa bansa upang matiyak ang seguridad ng ating mga kababayan at maging ng mga turista. Sa briefing sa Malacanang, sinabi naman ni Alba na committed ang PNP na bigyan ng seguridad ang publiko upang maging ligtas, mapayapa at makabuluhan ang pagdiriwang ng Semana Santa. Bukod naman sa mga pulis, may mga force multipliers din na tutulong sa mga otoridad sa iba't ibang areas of convergence. Binigyan diin ng opisyal na palalakasin pa ng PNP ang kanilang presensya ngayong Semana Santa. Aniya, may mga pulis din na magpapatrolya sa mga komunidad nang sa gayon ay maiwasan umano ang mga insidente ng pagnanakaw at iba pang krimen na kalimitang nangyayari kapag walang mga tao sa mga komunidad. Sinabi ng general na wala sila natatanggap na banta sa seguridad ngayong Holy Week, gayunpaman nasa full alert status pa rin ang pambansang pulisya. Mahigpit din ang pakikipag-ugnayan ng PNP sa Armed Forces of the Philippines maging sa Philippine Coast Guard upang mapigilan ang anumang banta sa seguridad. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.